Mga guys, mga idol, no, may simpleng herbal lang tayo na nakikita dito. Pero ayon nga sa sinabi natin, lahat ng mga herbal o gamot man ay nakadepende kung hiyang sa mga ilalapat natin ng mga sakit, nakadepende kung hiyang o hindi. Pero sa totoo lang, alam natin at saka tested na rin natin itong, ayan mga guys, oh. Yan, badyang mga guys, no? Badyang. So ano ang benefits ng badyang na yan, no? Sana kakatulong itong badyang, no? So maliban na padyok lang ha, maliban na nakakatulong ito sa pangsapin ng mga gulay, o tulad sa amin na mga lato yan, ito yung ginasapin namin para ano, para pampalamig, no? Yan. Para malamig yung lato o gulay man. Yun ang unang kwan niya, no? Benefits niya na magagamit na kinakailangan talaga. Pero yung pinakagamot talaga, number 1 yan mga guys, sa tawag nito, alipunga. Tested natin to, alipunga. Nakadepende nga sabi ko kung maghiyang sa inyo o hindi. Alam niyo kung bakit? Ano yung alipunga? Lanag sa Ilonggo, no? Lanag, no? Ayan. Ito yung panggamot sa alipunga, oh. Yung lanta niya na palapa, yan ipapahid mo sa alipunga. So ang tanong, ang alipunga, kung maalala ninyo o naunawaan ninyo ang alipunga, nasa singit-singitan ng ano na yan natin yan, daliri ng paa natin. So makukuha natin yung mga alipunga na yan doon sa mga ihi ng mga hayop-hayop, ihi ng kalabaw. Yung tawag dyan sa amin sa Ilonggo, lanag. So alipunga sa Tagalog. So bakit? Dahil makati yung ano, makati yung alipunga na yan. So bakit gamot yung badyang? Kasi yung badyang kasi, di ba makati? Kaya nilalabanan niya yung kati ng alipunga. At saka yung alipunga, mamamatay siya, maano siya, mapilyor siya doon sa kati ng badyang. Kaya sa ilang apply mo lang, kung talagang hiyang, gagalingan siya at mawawala. Sa pamamagitan ng badyang mga guys, mga idol, no? Number 1, gamot sa alipunga.
No, mawawala yung alipunga, no? Kasi pero tiisin mo lang kasi mas makati yung lantang badyang kaysa alipunga. Pero hindi tatagal yung alipunga mo, mawawala yan. Kahit anong kati ng alipunga, mawawala yan. Nakadepende sa 3 bisis o 3 araw na pag-apply mo, kung hindi pa rin siya gumaling, ibig sabihin hindi siya hiyang at hahanap naman tayo ng ibang mga paraan. So hindi mo na ngayon, no? May mga paraan pa dyan na gamot sa alipunga. Kaya hanggang dyan lang muna mga idol, no? Yung badyang, maraming matulungan ng badyang. At naalaala ko pa, isa din yan siya pag matinik ka ng mga makamandag na isda sa dagat. Yung laman ng badyang, tadtarin mo, dikdikin mo, at yun ang itatapal mo. Sisipsipin niya yung kamandag ng natinik. Yan, naalaala ko mga guys. Kaya badyang lang yan siya. Ayan. Badyang lang yan siya. Sa tingin natin simple lang, no? Ordinaryong damo lang o halaman, pero gamot makakatulong. Paunang lunas mga guys. So pag may time, follow and share, no? At mag-comment sa ating pagbibidyong ito. Magtanong kung ano pang mga katanungan. Pero ang alam ko lang na tested ko, yan mga sinasabi ko, alipunga at saka yung matinik ka sa mga makamandag na mga isda o anong klaseng hayop sa dagat. At hindi lang yan, marami pa tayong alam dyan sa mga bagay, sa mga daanan ng matinik o makaranas ng mga tinik na yan. So hindi lang badyang. So hanggang dito na lang ating pagbibideo mga guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Bye bye. God bless. Thank you for watching.